Judicial killings. For the record, Mr.
You are correct, ma'am.
Chair.
Correct, sir.
Tama ka talaga.
Thank you, Mr. Chair.
Tama ka talaga. So, ganito na lang. Huwag na lang yung pulis. Kawawa yan, wala yung Sa Davao, experience, Davao. Ako. Imbestigahan ninyo ako. Set a date for an investigation para sa akin. Ako ang imbestigahan ninyo. At kunin ninyo yung record sa Davao yung namatay. At sabihin ko sa inyo kung wala akong taguin. Alam mo, nag-warning ako, huwag kayong gumawa dito. Kasi gusto ko ang Davao. Ang Davao was a very kawawa noon. Alam ninyo, sir, alam ko. Panahon ng NPA, nung hindi pa ako mayor, kita mo ang Davao. Left and right ang hold up, walang makalabas sa bahay. Pati mga pulis takot. Kasi nandyan yung mga NPA, pinapatay sila. Kaya sinabi ko, nag-akyat ako sa bukid, nung na-mayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin, yung mga top honcho ng Communist Party, bilangin ninyo sa ilan na ang taga Davao. Saan ang pamilya nila? Sa Davao. Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko. Kasi putang ina yung pamilya ninyo. Yayariin ko yan.
Mr. Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa NPA, kung maaring mag-follow up question ako sa dating presidente dun sa Death Squad.
Go ahead. Mr. Chair. Go ahead, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Kanina, sinabi nyo there were seven people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at paki-describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon?
Yung death squad ko, ang death squad ko, ma'am, is, of course, it is organized. Hanggang dyan lang.
Ano po yung structure ng organization na iyon?
Against criminal.
Hindi po, yun yung task siguro na binigay niyo. Pero anong structure ng death squad niya iyon?
Structure against crime and criminals.